Hello everyone! Welcome back to my vlog. It's been a long time since I've posted a vlog about a certain topic. So today, ang pag-uusapan natin ay ang uh, mga bawal gawin sa pagpopopo live. Kasi um, naisip ko lang gawin tong topic na to kasi kanina nagla-live ako. So I was doing my task. Tapos, um, yung background ko kasi medyo madilim. Kasi gabi na, tas tulog na yung mga tao, so medyo madilim siya. So I was eating something, tas nakaupo naman ako. And then, may mga pumasok dun sa, sa ano ko, sa live ko. So they were just quiet. Tas bigla na lang, after a few minutes, nakakuha ako ng um, parang warning na sinasabi na I was detected daw na nakahiga, parang ganun. Hindi naman ako nakahiga. Parang nakaupo lang naman ako and then madilim lang. It's just that wala lang stand yung cellphone ko. So parang, ewan ko bakit nasabi na nakahiga. Tapos parang siguro nag-report, ganyan-ganyan. So naisip ko, um, gawa na lang ako ng vlog about it. So yun. Um, yung mga kailangan nyo tandaan kung gusto ninyong mag-poppo live. Una, yung mga rules niya. Una, no underage person in cam. So, bawal mga bata. Kahit na um, anak nyo or nakababatang kapatid. Basta wala pang eighteen years old, hindi sila pwede. Tapos, di ka rin pwede mag-promote ng any third-party platform. Yung, alam nyo na, yung mga iba-ibang platform na halimbawa, pwede rin pagkakitaan or ganyan, hindi nyo pwedeng banggitin or pag-usapan habang nagla-live kayo. Tapos, number three, keep your face inside the camera during the entire live stream. So, kanina, nagtaka nga ako kasi yung mukha ko naman nasa gitna naman ng phone ko. So, it's inside the camera naman. Tapos, nakadilat naman ako and then nakaupo. So, hindi ko alam bakit nasabi nila na nakahiga raw ako or something. Medyo madilim lang nga ng konti, pero parang nakikita naman na hindi naman ako nakahiga. Parang nakasandal lang naman ako. So, yun. Tapos, number four, sit comfortably and focus on live stream. Do not lie on the bed. Yun nga sinasabi nila, warning, kasi I was lying down on my bed. I really wasn't lying down on my bed. Kaya, nag-feedback nga ako sa help desk nila. Sabi ko, hindi naman talaga ako nakahiga. So, I don't know, i-review pa yata nila. Hindi pa sumasagot. Number five, no pornography during live. Kasi nga, um, disente yung live stream na to. So, you're earning, may mga nanonood sa'yo, pero this is your chance to just showcase your talents. Hindi, hindi yung mga, wala siyang mga kabastusan, ganyan. You can sing, you can dance, ganyan. Pero yun mga um, disenteng paraan lang talaga.
Or else, pwede kang maban or maban yung account nyo, ganyan, or masuspend. Yun. Tapos, number six, tidy and bright live stream background. So, yun nga, baka gusto nga nila nakatapat yung ilaw. And then, number seven, proper dresses and makeups. Make good use of the beauty effects during live stream. Yung beauty effects kasi pwede kayong maglagay ng parang sticker na meron kayong headband, para kayong cat or princess, or basta pwede kayong mag-beautify ng sarili ninyo. May ganon sa Poppo. So, parang mawala yung mga flaws nyo, ganyan. Then, eight, take the initiative to greet and interact with the users. So, so pag may pumasok sa live stream nyo, mag-hello kayo, makipag-chat kayo, ganyan. Tapos, um, make friends, ganyan. Number nine, please only broadcast on your own authenticated account kasi bawat tao, isang account lang pwede. Since, um, they will authenticate your face. Kapag ka nag-register kayo, i-authenticate na nila yung mukha ninyo. May face verification yun. So, ingatan nyo dapat yung account ninyo kasi once na verify yung mukha ninyo, yun na yung account ninyo. And if ever maban kayo or masuspend, hindi na kayo makagawa ng another account kasi malalaman na nila dahil alam na nila yung face mo. So, hindi ka na makakaulit. That's why you have to take care of your account. Tsaka, bawal din daw na yung account mo papagamit mo sa iba. Kasi example, uh, may ginagawa kayo, tas, um, pinalive nyo muna yung kapatid nyo kahit nakamukha ninyo siya or anyone na hindi busy, hindi rin pwede yun kasi nga alam na nga ng Poppo kung anong mukha ninyo. So, yun. Uh, yan lang naman yung mga rules nila. Um, for me, okay naman tong app na to kasi kung matyaga ka lang talaga, like every day you do your tasks. Sa mga babae ah, kasi pag sa lalaki, parang you have to reach level ten bago ka pwede mag-live. So, pagtatrabahuhan mo talaga yon. You have to get gifts from other people. Um, you have to spend also. Siguro maglaro-laro ka, ganyan, para makaipon ng more points. Tapos papakonvert mo na lang. Papakonvert mo yung, let's say, nanalo ka ng maraming coins. Tapos, after that, papa-convert mo ng points. Ganyan, hanggang mag-level up ka ng level ten, ganyan. Medyo mahirap. Pero sa atin mga girls, um, as soon as nag-register kayo and na-authenticate yung face ninyo, pwede na kayo agad mag-live. So, agad-agad makakaipon na kayo ng points. And maka, mas mabilis ninyo makuha yung inyong, um, reward na ten dollars. Mawi-withdraw ninyo yun if you get like a hundred thousand points. Pero, um, yun nga, you have to do your tasks every day, tsaka follow the rules. Ayun. Sana may natutunan naman kayo sa aking vlog. Thank you for watching. Bye!